So hi guys, for today's video guys, ay dito tayo ngayon sa banda sa Paresan ni Diwata. So ayan guys, ay papasok na ako sa trabaho at dito ba na sa gilid guys, ito yung daan namin. So first of all guys, ay mayroong nagpa-shoutout sa atin. Si Bisto Bike Tayo 755. Yan ang channel niya guys. Thank you sa'yo, idol. Salamat sa pagdalaw sa bahay. Dinala na rin kita sa bahay mo. Thank you very much sa pagpalain ng yung mga channel natin guys. Salamat ng marami sa nanonood. So ayan guys. Yan yung isang supporter natin guys. Paki-subscribe na lang guys. So ngayon, andito na tayo ngayon guys sa Paresan ni Diwata sa loob. So nakikita nyo naman guys, ang sobrang dami niya ganang mga tao na guys. Ang aga pa lang ito guys. Pero mamaya guys, sa banda 11 plus. And hanggang gabi guys, grabe ang sobrang dami rito. Ang pila guys ay aabot doon. Nakita yung unang video natin, yung natin. Aabot doon yung mga tao, video malagpas-lagpas pa doon guys. So, pumunta ako dito guys nung nakaraang gabi na raw. Dalawang gabi na guys. Kaso sobrang daming tao. Ang hirap mo makapunta agad doon sa loob kasi ang haba ng pila. So, ayan yung mga food niya guys. Ay overloaded yung pares niya. Maraming kanin and the rice. Then, may ano din, free na drinks. So, God bless sa'yo, Diwata, and more blessing to come your channel. God bless and bye-bye!